Guys, tayo pa nagbabalik sa isa na naman pong Minecraft video. At ang gagawin po natin ngayon ay nakakita po akong village actually. Naglalakad-lakad lang po ako kanina, nakakita pa ako ng village. So anong balak ko sa village na yon? So ang gagawin ko muna ngayon is pupuntahan ko yung village, of course, and then titignan natin kung ano yung mga pwede natin possible na pwede natin malut sa village na yon. Kasi guys, ang tagal-tagal ko na rin po naghahanap ng village. Then ngayon na lang po ako nakakita ulit ng village na kung saan pwede tayo mag-explore. And pagpasensyahan nyo na po siguro din if ngayon na lang siya nakapag-upload since na nung bumaha ay bumaha din po <laughs> yung pag-upload ko. Pero ito na, nakakita tayo ng village. I think, oh my goodness, muntik na tayo mahulog doon. I hope maganda at hindi abandon. Nice one, hindi siya abandon. Ngayon mag-explore muna tayo saglit dito. Kasi ngayon gagawin ko din this episode, gagawa tayo ng mga bahay ng mga villager dun sa base natin. At kung nakikita nyo po, may animation sila. Kasi po may dynamic animation ako. Kaya hindi po yung cheat. May animation talaga yan. Yun yung mga possible na items na pwede makuha. Bread. Register na sa akin yung bread. May farmer kasi ako. Na nakakuha natin din dun sa ibang biome naman, which is no, yung village nito, ito, may village pa po dun.
Respawn point set. You can only sleep at night and during thunderstorms.
Medyo malayo yun. So kaya natuwa nga ako medyo lumapit pero nahulog tayo. So wait lang, tignan natin muna yung village na to since na ngayon lang ako nakapunta sa village na to. At tignan natin kung ano yung mga pwede natin makuha sa village na to. If mga villager lang, okay lang naman din. Medyo liblib yung village na to ah. May golem oh. Hindi naman natin kailangan ng golem eh. Ito may farmer. Nice one. Ngayon, ito-translate ko yung mga farmer na yun dun sa base natin guys. Kasi kailangan ko po ng farmer. And then, siguro balik na tayo muna sa base natin. Since na parang nakuha ko na naman lahat dito. Sige, balik muna tayo sa base natin guys. Kasi, yan, hindi ko na alam saan yung papunta sa base ko. Yeah, dito lang yan. So, babalik muna po ako sa base ko. Since na Yun nga, gagawa tayo ng bahay ng mga villager. And then gagawin ko muna isa kasya na bahay ng mga villager. Kasi guys, gagawa tayo ng village na naman. Opo, another village for the villager. And then, gagawin natin siya this episode. Medyo matrabaho yun. I know, medyo matrabaho talaga yun. Aabutin tayo ng mga 30 minutes to 1 hour para lang sa isang episode na to. Pero, kaya naman yata natin yun. Oh my God. Parang what if ito yung block na gamitin ko sa ano yan? Possible, no? Maganda yung mga ganitong block actually. Ato, talaga nilaglag talaga tayo dito para gamitin natin to. Siguro ito nagagamitin ko. Kuha muna natin. Yung mga blocks to. Hindi, ayoko yan. Sige, gamitin na lang natin yung problema sa yung papunta sa base ko. Dito. Kunin ko na rin yung sugarcane guys kasi kailangan natin ng sugarcane. Sayang din yan. Balik muna tayo sa base guys since na medyo maaga pa naman para sa mga village. Yan ang problema niyan. Ayan. Buti na lang alam ko may pabalik. May coordinate. Wala akong coordinates guys. Di niya naman nakita. Wala akong coordinates ngayon. But possible gawin ko muna yung bahay. So ako naisip na gawin yung bahay. Kahit saan lang dito. Kahit gusto maglagay ng bahay ng villager dito pwede. Kahit saan. Basta randomly lang tayo ngayon. Hindi natin gusto yung masyadong ano yung bahay. Siguro dito na muna. First of all, kailangan ko muna po ng farmer. Kaya yun yung gagawin natin ngayon. Hindi lang possible. Dito pa ba yung mga iba kong gamit? Feeling ko nandito rin. Nandito pa nga. Lagay na natin muna dito yan. Kailangan ko ng wood eh. Nandito yung crafting table oh. Hindi naman pala nilabas yung crafting table. Ngayon gagawa tayo ng bahay. Medyo, medyo matrabaho nga to. Kasi kailangan ng bahay. Siguro, Tingnan natin kung ano yung mga design na pwede natin gawin. Siguro ganito na lang na design. Yan, ganyan na design na lang. Para hindi tayo masyadong nahihirapan sa mga design na pinaggagawa ko. Tingnan natin ito. And then gawa tayo ng shovel. Kailangan ko na shovel, pre. Shovel, shovel, shovel. Isa lang siguro muna. Kasi guys, ang gagawin natin ngayon, gagawin ko muna yung bahay na para sa villager. Which is siguro pang dalawa na bahay. Since na gusto ko lumaki yung village. Or parang lumago siya. Ganun. So, ilalagay yung village dito na rin po. Kasi isa lang yung villager ko dito guys. So, tingnan niyo naman. Ang lungkot niya. If dito naman, pwede din naman dito. Actually, dito na lang yata. Oo, tama. Dito na lang. So, yung farmer ko dyan, ayan ko na yan. Dito na natin i-focus yung bahay ng mga villager. First guys, syempre kapag bahay ng villager, nakaharap po yan dito. So, 3 by 3. Normal na bahay lang. Then, ito-translate ko po sila dito. Dalawa munang villager na bahay. And then, syempre kapag dalawang villager na bahay lang, gagawin ko muna siyang tig-isa, dalawa muna. Kasi every ano naman ito yung ginagawa kong design. Gagawin ko siyang stone na lang siguro. Para mas okay at maganda. Ayan. Wait lang, medyo lag ah. Ayan. Ganyan muna gagawin ko ngayon. Dinulit-ulitin ko lang siya. Di ko alam ano mga design na pwede kong idagdag. Soon as possible. Siguro ganyan na muna yan. 2 by 2 na muna ang design. Pwede naman na maglagay ito ng isa pa dito. Ayan.
Hindi ka na pag yung Day, kaya
Kahit kabilaan to. Pwede naman to. Ganyan na muna na design.
oo, mandra ing kay kamo kanya mi kasi mandra bukon.
Which is ito yung pinaka-basic na design muna na naiisip ko.
Hindi.
O, diba?
Kailangan ba?
Yan. Pati dito sa right side. Yan. Yan na muna na design. Tipid-tipid na design na muna. Since na, ito pa lang yung, oh, diba? Bali yan yung pupunayin ko lahat to ng bahay. So, yun. Balikan ko na lang kayo kapag may konting progress tayo. Let's go. Guys, nailipat ko na po yung mga villager na dalawa. Ayan po, yung dalawang farmer na nakita natin doon. And off cam ko na lang po ililipat yung iba. And then, ito yung bahay nila guys. Ayan, medyo okay lang din naman yung bahay nila. Ito yung farmland nila. So, naisipan ko na lang siya dito ilagay o dito gawin yung mismong village para at least malapit lang siya sa mismong main village natin.
Makeup. Eh.
So, yun. Pero yun nga guys, sana nag-enjoy po kayo sa video na to.
Uy.
Maraming maraming
Tutulog.
salamat sa panonood ninyo. Paalam!